Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Di ga oggi ay August one, twenty twenty-five na. Baka ikaw ay kasama din doon sa mga nagtatanong kung bakit hindi pa din nila natatanggap yung inaasahan nila na rimborso sa i-final nila na Modelo seven thirty twenty twenty-five. Samantalang ini-expect nila na ngayong uh, July dapat ay matanggap nila sa busta paga yung kanilang rimborso. Ano ga ang mga posibleng dahilan bakit wala pa ang rimborso? Bakit hindi pa nadating? Ano ang pwedeng gawin para ma-verify mo ang iyong rimborso? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung ikaw ay nag-file na ng iyong uh, modelo seven thirty twenty twenty-five at meron kang inaasahan, meron kang uh, matatanggap na rimborso, natural laang dahil nga ngayon ay uh, August one na, ay naiinip ka na at napapatanong kung kailan ga matatanggap ang iyong rimborso. Take note ha, ang tinutukoy natin ay yung mga nag-file ng kanilang modelo seven thirty na pinili nila na sa kanilang busta paga matanggap yung rimborso nila. Normal laang at nangyayari talaga na ang rimborso sa seven thirty ay hindi puntuale, na hindi agad nadating. Yan ay normal laang. Kapag ka gayaan na ang uh, sitwasyon, eh, hindi maiwasan na magkaroon minsan ng pagdududa at pag-aalala. Kasi nga ay uh, hindi agad natatanggap yung rimborso. Kaya maigi na maging malinaw sa iyo raga ang mga possible causes ng delay. O baka naman wala ka naman talagang uh, hinihintay yata na rimborso ngayong summer. Ang tinutukoy natin ay ngayong buwan ng July o August. Kaya dapat na alamin natin. Normally, ang mga nag-file at nai-invia yung kanilang uh, modelo seven thirty ng mas maaga at bago pa yung deadline, expected na matanggap ang rimborso simula sa sweldo ng Hulyo para sa mga empleyado yan ha. O mula naman sa buwan ng uh, pensyon sa Agosto o kaya naman ay September para naman sa mga pensionati. Kaya dito pala ang kailangan ng maging malinaw, ang tinutukoy ay para sa sweldo ng buwan ng July makakasama yung rimborso. Meaning, sa busta paga ng buwan ng July kasama ang rimborso sa seven thirty. Kaya dahil, diga, ang busta paga naman ng uh, July ay sa month pa naman ng August ibinibigay. Dahil kailangan tapusin muna yung buong uh, buwan ng uh, July, tapos ay saka mo pa matatanggap buwan na yun ng August yung iyong busta paga.
Maging ang sweldo, di ba? Para doon sa ipinaglavoro mo, ipinagtrabaho mo para sa buwan ng uh, July, ay hindi mo naman uh, July matatanggap yung sweldo doon dahil sa susunod pa na buwan, which is sa August pa matatanggap yung sweldo para doon sa ipinagtrabaho mo ng month ng July. Quindi, kung ang rimborso sa sette trenta ay kasama sa busta paga ng July, allora matatanggap mo ang rimborso sa month din ng August. Mali ang iniisip ng iba na dahil uh, July dapat na matatanggap yung rimborso ay month ng July din dadating ang pera. Hindi gayon. Dahil ang natatanggap na pera o sweldo sa month ng July ay yung busta paga para sa month ng June. Ay samantalang sa July pa nga na busta paga makakasama yung rimborso. Okay? Ano-ano ga ang mga possible reasons bakit hindi agad natatanggap ang rimborso sa buwan ng July? Bibigay ko sa raga ha. Una, dahil late yung pagkaka-invia ng iyong modelo sette trenta. Meron kang cases kasi, di ka, na maaga kang uh, nagpunta doon sa C A F, maaga kang nagsubmit ng iyong mga documents, di ka? Pero, hindi naman agad nagawa yung iyong uh, sette trenta at late na na-invia. Kaya dapat na i-verify mong maigi kung kailan ka talaga na-invia ang sette trenta mo para malaman mo kung pasok ka doon sa timeline. Pangalawa, mayroong cases na tinatawag na ang datore di lavoro o yung azienda na pinagtatrabuhan mo ay incapiente. Ibig sabihin, yung kumpanya na pinagtatrabuhan mo, kaya tinawag na incapiente, ay dahil walang sufficient tax capacity o kakayahan ang kumpanya mo na i-process ang rimborso at ibigay doon sa empleyado, sa iyo bilang empleyado, yung buong amount dapat ng iyong maririmborso. Hindi nila kayang ibigay ng isahang bigay. Kaya kapag ka ganyan ang nangyayari, ang ginagawa di solito ay maaaring installment ang pagbibigay o hahati-hatiin ang pagbibigay sa iyo ng iyong rimborso. Kapag ka naman pensyonato, dahil si I N P S ang magbibigay ng rimborso mula doon sa ifinal na modelo sette trenta, normal lang talaga na Agosto o hanggang September pa ang dating. Kaya kung ikaw ay pensyonato at naghihintay ng iyong rimborso ay wala dapat na ipag-alala. May ilang cases naman na noong siya ay mag-file ng kanyang uh, sette trenta ay ang dating kumpanya pa na pinagtatrabuhan niya ang naka-indicate na sostituto. Pero bago dumating yung July ay nag-iba na siya ng kumpanya na pinagtatrabahuhan o wala na doon sa dating kumpanya na kung saan yung kumpanyang iyon dati, yun ang naka-indicate na sostituto. Kapag ka ganyan ang nangyari, okay, dahil diyan ay hindi talaga agad matatanggap ang rimborso, madidelay. Panghuli, Huwag mag-e-expect, okay? Huwag mag-e-expect na matatanggap agad ang rimborso doon sa i-final na modelo seven thirty, okay? Kapag ka ang i-final na modelo seven thirty ay yung tinatawag na senza sostituto d'imposta. Kahit pa sabihin na baka nagkamali yung C A F, kahit na sinabi mo naman sa kanila na ang uh, uh, ipa-file mo ay yung mayroong sostituto, i-indicate doon ang uh, datore di lavoro mo o yung uh, I N P S kung may sostituto nga, gaya ng ating sabi. Pero senza sostituto ang nagawa pa rin noong C A F doon sa seven thirty mo. Allora, kapag kagaya na nangyari, dahil nga ng uh, senza sostituto d'imposta ang nagawa, ang rimborso ay later pa matatanggap kung halimbawang mayroong rimborso. Usually, ay simula pa sa buwan ng December. Ang Agenzia delle Entrate na mismo ang magbibigay ng rimborso, kaya diretso na yon sa I B A N or magiging uh, bonifico domiciliato, yung may nadating na sulat sa bahay. Tapos ay dadalhin sa posta at papapalitan doon para maka, makuha yung uh, rimborso, yung pera. Kapag ka ang uh, nag-file ng seven thirty ay nasa lavoro domestico, tinutukoy natin ay gaya ng mga colf, badante, babysitter, ang kanilang uh, seven thirty pag sila ay nag-file ay lagi iyang senza sostituto d'imposta. Kaya sila later pa nila natatanggap ang kanilang rimborso, gaya ng ating binanggit kanina. Usually, sa December pa ng taon natatanggap and onwards pa. Posible pa na dopo pa noon. Ang Agenzia delle Entrate ang magbibigay ng rimborso kaya diretso na sa I B A N or bonifico domiciliato. Are ang estimated na timeline ng uh, dating ng rimborso kapag ang i-final na seven thirty ay con sostituto. Depende kung kailan nai-invia ang uh, seven thirty, uh, depende din kung uh, lavoratori dipendente o pensionato. Ano ang uh, dapat na gawin para ma-verify mo ang iyong rimborso? Una, kukontrolin ang date kung kailan ga nai-invia ang seven thirty. I-check kung tama ang naka-indicate na sostituto doon sa seven thirty. Pwede na mag-login doon sa iyong uh, cassetto fiscale doon sa official website ni Agenzia delle Entrate para i-check ang status o itanong mo sa C A F. Kung halimbawa hindi mo magawa na ikaw ay makapag-check ng status uh, online, ay di pwedeng magtanong ka doon sa C A F na gumawa ng seven thirty mo. Kung ang i-final na seven thirty ay senza sostituto, gaya ng ating nabanggit kanina, ang nagpa-file niyan usually ay yung mga colf, badante, babysitter. Okay, senza sostituto. Allora, maghihintay pa dahil hindi pa iyan matatanggap ngayon at mas matagal ang dating, kagaya ng ating nabanggit na kanina.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay natatanggap agad ang rimborso. Madami kasing factors kung bakit nadidelay ang dating ng rimborso. Hindi pare-parehas. Hindi dahil sa nakatanggap na yung iba, ay ikaw din ay dapat na nakatanggap. Kasi iba-iba. Okay? At maraming ang factors na maaaring uh, mag-contribute kung bakit hindi mo agad natanggap ang rimborso. Kaya ang laging mainam na gagawin ay i-verify mo sa sito ni Agenzia delle Entrate ang status ng iyong rimborso. Kung halimbawa, diga, halimbawa ay uh, sobrang delayed na, okay, at hindi natatanggap ang rimborso na inaasahan. So, yun ang pwede mong gawin, okay, para ma-check mo. Ayun raga, maasa ako na naging uh, malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang info na pinag-usapan natin sa video na are. Sana ma-share mo rin sa iba, lalo na doon sa mga kakilala mo na alam mo na makakatulong sa kanila ang uh, info na pinag-usapan natin at makakapagbigay din ng linaw sa kanila. Maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat sa pagsuporta mo. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!